So eto guys, ang kaibahan pala nito, ang labor cost dito kumpara sa labor cost ng taniman ng palay is dito pala package. At sa taniman ng palay kasi per magsasaka at per day, tapos depende kung may pagkain o ano. Sa magsasaka halos parang 450 per day o 400 pesos, depende sa usapan yun ng may-ari. Pero dito naman guys, sabi sa atin is hindi per hectare kundi per number ng bag na magagamit. Ibig sabihin, halimbawa isang sako ng seeds yung maitatanim, 1,400. So okay guys yung sistema na gano'n, kumbaga package din. Mabilis na computan kumbaga sa mga negosyante. Yun yung gusto ng mga negosyante, ayaw na nila ng maraming kailangan, maraming ire-request sa kanila. Yung sasabihin na lang, oh ganito, mabilis ang usapan. Yung mga namumuhunan sa mga sakahan gusto yung ganong sistema. Ito, kung per bag ng seeds na gagamitin, isang bag ng mais is 1,400. So bahala na silang magsama kung sino yung gusto nilang isama at hati-hati na lang sila guys sa sa kita. So ibig sabihin guys, sa bawat 1 hectare, so maaaring magtanim ng isang bag hanggang dalawang bag o depende sa kung ilan yung laman ng isang sako. Pero usually ganun yung average. So ibig sabihin mga 2A to 3K ang pwedeng gastusin sa labor cost sa pagtatanim ng isang hektaryang lupa. At ang isang bag naman guys is magre-range ng 5,000 pesos. Ayun. So hello guys, welcome back sa ating YouTube channel at Facebook page na rin. So ngayong araw na to guys, third day sa pagtatanim ng mais. At ito na nga guys, First Bicol Diversified Farming Agri Expo dito sa San Jose, Camarines Sur. So ngayong araw na to, papasyalan natin itong 10 hectares sa na maisan at tatanungin natin yung mga katropa natin na naglalagay ng abuno. Ano ba yung magandang abuno na ilagay sa maisan na dapat gamitin ng ating mga katropang magsasaka? So eto guys, nagtatanim sila ng mais doon sa bandang dulo. Eto naman si Manoy kanina pa dito sa traktora. At eto guys, yung mga katropa natin naman na nagbubuhos ng mga abuno. Eto guys, Viking Ship Urea 4600. Ayan. So tingnan natin. Ito guys, ayun, kulay red na parang may kulay red na bato na parang may butil-butil ng Ng itlog ng isda. So tanungin natin ito mga katropa natin dito sa taniman guys ng ano, ng mais. So ito guys, halos 10 ektarya sila yung nag-aano dito. Boss, isang abuno lang talaga yung ginagamit nyo?
Dalawa po.
Anong itong urea 4600? Pampaano ng lupa yan?
Parang yung ano, yung sa pagtubo ng mais.
Ah, sa pagtubo ng mais.
Oh.
Ano pa yung isang abuno na ginagamit ninyo?
Yung ano, yung Viking.
Viking. Pampaano naman yun, boss?
Halos parehas lang naman itong ano.
Ah, kumbaga parehas lang sila ng sistema.
Oo, parehas lang silang ano.
Kung ano lang yung available.
Opo.
So, eto guys, yung parang kulay orange na yan na nakikita nyo sa lupa. Yan yung sinasabog na itong mga katropa natin na nagwiwisik, naghahasik na itong mga abuno para mas lalong gumanda ang tubo at syempre ang kikitain sa mais sa bandang huli. Ito naman guys yung iba nating magsasaka, manual naman nilang inaararo itong lupa. At doon naman sa kabila, traktora naman yung ginagamit. At dito sa gitna, dyan naman nagtatanim yung ating mga magsasaka ng mais. At dito naman sa kabilang gilid, ito na yung mga katropa natin na nagwiwisik naman nitong abuno. Ayan. So naubusan na yata yung katropa natin na sa pag-aano na iwiwisik, iahasik. So eto guys, maghapon nilang ginagawa, 3 araw na nilang ginagawa dito sa 10 hectare na lupa ang paghahasik na itong ano. Ayan. Ibig sabihin boss, etong 10 hektarya na to, kayo lahat yung gagawa at magsasabog ng ano.
Iyo po.
Kapag sa ganito boss, eto parehas lang ba yan?
Lain man po an.
Ano naman po ito? Perfect 14-14. Para saan naman po ito?
Parehas lang po ng parang ganito lang.
Ah, parang ganyan lang din. Pero ito nilagay nyo na rin po ito.
O, dyan lang po sa kabila.
Sa kabila. Ah, doon sa kabila. Ito yung ginamit. Pero dito sa competition, yan po yung gagamitin.
Opo.
Yung preparation boss, yung ginagawa ninyo bago maghasik ng ganyan at pagkatapos, kailangan maghugas ng kamay na ano.
Opo.
Masyado bang maano yung chemical na to o okay lang, tama lang?
Tama lang.
Hindi siya masyadong matapang. Hindi naman siya nakakasugat ng kamay sa ano.
Depende sa tao.
Kapag matagal
Yung okay lang.
na ginamit, okay lang.
Depende sa tao.
Ito, yung kamay ni sir. Ayan. Hindi siya yung parang asin na acidic.
Hindi naman po.
Basta yung parang normal lang yung ano.
Normal lang.
So eto na guys, malapit na nilang matapos. Biruin mo 10 hectares, apat sila. Magsasabog, magwiwisik nitong pang-abuno sa lupa at pang-abuno sa pananim. So yung isa doon sa manual, doon gagamitin. Tapos etong isa naman, dito naman sa kabila. Ibig sabihin guys, etong parang red na may kulay white, ito, ayan, urea, ayan, Viking Ship Urea 46 00 ay dito gagamitin. At ito naman guys sa kabila ay doon naman sa inaararo nung magsasaka natin. So ito naman guys, 14 14 14. Ayan, perfect 14 14. Pang ano naman to, crop specific, soil specific. Ayan, so may nitrogen, may phosphorus, mayroong potassium. So 14 14 14. Ito naman yung gamit doon sa kabila. So more or less, halos itong dalawa. Yun yung gagamitin na pang abono dito sa taniman guys ng mais. 14 14 14 at saka 46000. So doon sa mga magwiwiting dyan, doon sa mga tumataya ng loto, <laughs> dahil sa tayaan ng loto halos kalahating bilyon na yung napapanalunan, di ba? Ayun, so baka lumabas. So eto guys yung kaaararo lang yung traktora kanina. So eto yung nilalagyan nila guys ng mga ganito. So simula doon guys sa kulay dilaw na plug hanggang dito sa kulay asul na to. Yun yung nilalagyan nila guys ng abono. Ito. Ibig sabihin guys, etong guhit na to, doon talaga nila sakto na nilalagyan ng ano, ng abono para at least dire-diretso. Ganyan guys yung pagsasabog nila. Na lang na ganito. Pagka nang still nito o tulad yung pagtanong mais ay araw. Aarawan. Magkano na per day ngayon sa ano kapag sang ganito? Tama na yung pagkain. Pero hirap din kasi kaya na. So eto sila sa Guys, yung isang sako ng Sojitz Group Japan. Ayan, member pala. Ito yung Atlas Perfect 14-14-14 na abono. So ibig sabihin, principal use as recommended fertilizers for rice, corn, sugarcane, leafy fruity vegetable and other major crop. Usage and application, follow the Atlas Fertilizer Corporation recommended fertilization rates and application found in brochure. Storage and handling, tapos safety. So ito 50 kilograms. Ayan, ilalagay din sa lupa. So ngayon guys, naka ilang oras na tayo dito sa gitna ng sakahan ng maisan. Akala natin guys madali lang, pero mahirap din pala. Ngayon ko na-appreciate mas lalo yung hirap, yung sakripisyo ng mga katropa natin na magsasaka. So tulong-tulong sila, pamilya, magkakapit-bahay, magkakatropa. Talagang kapag kasama mo sila, mas ma-appreciate mo yung trabaho na ginagawa nila. Hindi pala biro, akala natin simple lang ano. Akala natin madali lang kasi patag lang yung lupa, malambot. Parang ganito. Pero tignan mo, imagine 35,000 na peraso ng mais sa isang sako. Hindi biro yung sakripisyo at hirap ng mga katropa natin na magsasaka. 35,000 isang sako itatanim mo, 'di ba? Isang ektarya pa. Kalahating ektarya o kulang-kulang isang ektarya pa lang 'yun. So what more pa kung malaki na katulad nito. Sir, boss, anong pangalan mo, boss?
George.
Si George ano?
Torcuato.
Torcuato. Tapos si Sir Sandy Budulyo.
Sandy Budulyo.
Tapos si Sir Obuen. Tapos si Boss Michael Sumilang. Ayan, eto sila yung dito sa corn farming naman dito sa Camarines Sur. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may So, ito yung masisipag nating mga magsasaka. Ayan, at saka yung mga kalabaw nila, talagang ano. Ayun. So, mais rin po yung itatanim dito, ano. So, merong modern technology na ginagamit yung traktora at ito nga, manual naman yung ginagawa dito. Boss, yung isang hektarya, ilang araw natatapos sa pagbubungkal ng lupa kapag manual? Talagang ano. Ito yung kalabaw na gamit ni ano, ni Manay. Talagang, ayan. So, ito yung lupain. Binubungkal.